Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel. Ayan, so binigyan na naman po tayo ni Facebook Meta ng bago pong update. Ayan po, doon nga po sa atin pong profile recommendation or yung atin nga pong page recommendation. Guys, new update na naman po tayo. New feature, new look na naman po tayo sa atin nga pong profile recommendation or sa atin nga pong page recommendation. So ano po ba yung makikita po natin sa atin nga pong profile recommendation? Dito nga po tayo sa atin pong Facebook account at dito nga po tayo guys, ayan. Dito po tayo sa professional dashboard. At dito nga po tayo guys sa profile recommendation. So, ganyan na nga po guys yung itsura po niya, no? So, kumpara po sa dati, ibang-iba po yung itsura po niya ngayon. At kung matatandaan nyo po guys, pag recommendable po ang ating profile account, ay may makikita po kayo na dalawa pong check na yung pong nasa taas. Yung unang check po is profile is recommendable. At saka nga po yung pangalawang check na blue check is profile has no violations. At dito nyo nga rin po makikita kung healthy nga po ang atin pong account. Dito po natin makikita kung meron nga po tayong violation, kung nagkaroon nga po tayo ng restricted account. Ayan, kung nagkaroon din po tayo ng restricted monetization. So dito nga po natin guys makikita eto pong bagong update po ni Facebook Meta. At guys, na kung makikita nyo po dito, eto pong, at saka guys, nung kung mapapansin nyo po, 7 pa rin po yung stars po niya. At ibig sabihin, recommendable po ang ating pong account. Ayan nga po, nakalagay po dito, recommendable. We're helping you grow your audience because profiles like yours bring people together. Your profile is now in list where we suggest profiles to new people. Ayan guys, so ibig sabihin na rine-recommend na pag ganito po yung makikita nyo po sa inyo pong profile recommendation. So ibig sabihin po, rine-recommend ni Facebook ang atin pong account. So ibig sabihin, binivisible po niya sa wider audience ang atin pong account pag ganito po yung nakita nyo po sa inyo pong profile recommendation. At dito nga po, nakalagay po dito, more about your profile.
Ayan guys, may tatlo po dito, yung account status, yung support inbox, at yung atin pong monetization. So yung account status nga po natin guys, ayan, so pag clinic po natin yan guys, makikita po natin kung meron nga pong violations or may issue sa atin pong account. Guys, andito rin po makikita nyo rin po yung mga pages nyo po sa inyo pong profile kung meron po kayong pages. Okay, so i-back lang po natin guys. At dito nga po tayo sa support inbox. So get updates. Ano yung sabi niya? So get updates about reports and more. So pagka guys, meron po tayo like, dito po rin natin po makikita yung mga notification. Guys, yung mga notification po na kung meron po tayo nagawa pong violation sa ating pong mga video, so pwede rin po natin siya makita dito. Or yung nga pong mga copyright issue po natin, ayan yung copyright violation po natin. So dito po natin makikita sa support inbox. So dito po sila mag-notify guys. At kung meron nga po tayong request, no, mga request, yung nag-appeal po tayo, ay lahat po dito po natin makikita sa support inbox. So from time to time, dapat chine-check po natin ang support inbox po natin na baka nga po, no, hindi po natin alam, meron po tayong nalabag po na violation. At least, mabibigyan po natin ng action agad. Okay, so ano pa ba? So yung pangatlo nga po guys, ito pong monetization. So visit professional dashboard to find out whether you qualify for monetization. So eto nga po guys. So eto po guys, yung makikita nyo po kung meron po kayong restricted monetization. Kung nagkaroon nga po kayo guys ng restricted monetization, makikita nyo po dito na hindi nyo na po kailangan pumunta sa inyo pong professional dashboard or sa inyo nga pong monetization. At dito rin nga po guys, andito po yung mga product po natin. Andito po yung mga monetization tools po natin. So yun lang po guys yung pong profile recommendation. So how about po sa page recommendation? Kasi kunti lang po guys yung difference po niya. So almost the same naman po yung pong profile recommendation at yung page recommendation. Pero ipapakita ko pa rin po sa inyo kung ano po yung itsura po ng page recommendation. So andito na nga po ako guys. Ayan, ito po ang aking pong page recommendation at ito nga po talaga yung aking pong ginagamit po sa pagba-vlog. Okay, so dito po guys, yung recommendable, kung makikita nyo po 7 stars pa rin po yung nasa baba recommendable. So pareho lang po guys yung sa una, yung binasa ko po kanina. So ang ibig sabihin ganito po yung itsura po niya pagka recommendable po ang atin pong page account. And then more about your page naman po, dito po sa page status, Is the same naman po guys, okay? So syempre page, so page po tayo. At dito nga po guys, ano po, so in-explain ko na po kanina na a page has some issues. At dito nga po makikita po natin yung status po ng atin pong page, kung healthy po ba ang atin pong page. Ayan guys, kung makikita nyo po, page has some issues. So meron po tayo, kung yellow po yan, nabanggit ko na po kanina, ayan, history issue po yan, history violation po yan, okay? So pagka red nga po, ayan, so yan po yung present, yan po yung may violation talaga. At kung makikita nyo po dito guys, good news, no violation to show. Okay? So yung intellectual property violation, so before kasi guys, nagkaroon po ako ng intellectual property violation. So nagkaroon po ako dito ng copyrighted music. Okay guys, nagkaroon po ako ng copyrighted music. Ayan, so yung nagmamay-ari nga po yung music po na yon, ayan, rineport po ang aking account. Kaya yung video po na mismo po na iyon ay dinalit po mismo ni Facebook yung video po na iyon. At kung makikita nyo nga po guys, ayan, nagkaroon po ako ng violation issues. Pero history po yun guys, pero okay na po siya. So kumikita pa rin po ito pong page ko po na ito at recommendable. Ito guys, so page benefits. Ayan, page is recommendable. Ayan. At dito nga po guys, eligible to monetize. Ayan, so kumikita pa rin po tayo, monetize pa rin po, may tolls pa rin po tayo. Okay, so guys, no, so paalala ko lang po, no, so ingat-ingat po tayo sa pagpo-post, yung mga copyrighted po, hindi lang po sa music yan guys. Pwede po rin po yan sa books, yung films, yung mga movie po, yung mga arts. Ayan, pwede po kayo maka-copyright yan guys. Ganun din po guys, yung mga brand name logo, yung mga brand name po na nakikita po sa atin po mga video, yung mga pinopost po natin. Ayan, especially po yung mga nag-online seller, ayan, yung mga pinopost po nila na mga binebenta po nila, yung mga nakikita po ng mga logo, ay nako, mag-iingat po tayo dyan kasi intellectual property violation po ang aabutin po natin yan kung ganun po yung mga pinopost po natin. So kagaya nga po guys, oh, nagkaroon pa ako ng intellectual property violations. Okay, dahil lang po sa copyrighted music. Okay, pero okay na po siya guys. Solve na po to, wala pong problema na yan. Okay, wala na pong problema dyan. And then dito nga po sa more about page, ayan. So, tignan nga po natin dito. So, sa manage admins. So, kanina guys, dito po sa manage admins. So, kung makikita nyo po dito, ayan, dito po natin pwede po Mag-add or mag-add po ng admin sa atin pong page account. Dito naman po guys, monetization is pareho lang po siya. So, ganoon din po guys. Dito po natin guys makikita kung restricted po ang atin pong monetization tools. Okay, so yun lamang po guys yung pong ating bago pong update po regarding po dito po sa atin pong profile recommendation at ang atin pong page recommendation. So, I hope po guys malinaw po na intindihan nyo po at may natutunan po kayo. Ito pong video po na ito. Kung meron lang po kayo katanungan, feel free to ask. Feel free to comment below guys. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan. Please pa-subscribe po, pa-support po, pa-follow at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!